Ito po mga kababayan ang kasalukuyang lagay ng panahon sa bayan ng Boac. Nararanasan po natin ang malakas na buhos ng ulan. Ito po ay dala pa rin ng uh, bagyong Paeng. Sa mga oras po na ito ay nakataas na ang uh, Tropical Cyclone Wind Signal number two sa ating uh, lalawigan. Uh, kaya naman wala pong biyahe ang uh, mga sasakyang pandagat at hindi dapat bumibiyahe o lumalaot pa sa ganitong masamang panahon ng ating mga kababayang mga mangingisda. Napakalakas na po ng buhos ng ulan dito sa pagpasok na pagpasok dito sa may bahagi ito ng Barangay Moralion. So wala pong pasok ngayon ang lahat ng antas ng uh, mga paaralan, maging pribado o pampubliko man, base po sa inilabas na P D R R M uh, advisory na nilagdaan ng ating Gobernador Presbitero Velasco Junior So kayo po mga kababayan ay laging mag-ingat at huwag lalabas ng inyong mga tahanan nang walang daladalang mga pananggalang sa ulan, lalong-lalo na po ng payong, sapagkat uh, ang buhos ng ulan talaga naman sa mga oras na ito ay napakalakas na. So nandito po tayo sa may bahagi ng uh, uh, Moralion pa rin. At uh, meron daw pa ano eh, may uh, may pa Asa si Chang? Ang lakas. Naririnig ba? Meron daw pa ano si Chang. Oh, by the way, shout out sa mga taga Good Chow. Si Ate Lori ay may pa arroz caldo. So maraming salamat kay Ate Lori dahil may libreng alis arroz caldo sa mga tricycle driver at sa mga kapitbahay.
Mainit. Mainit oras ka.
Eh nag-message sa atin si Chang, meron daw siyang libreng pasopas. Tanong natin kung meron nga. Meron ka daw, kung meron ka daw libreng pasopas. Kung may libreng pasopas ka daw. Meron? Napunta kami dyan? Ilan kami? one, two, three, four, five, six. six. Wala! Abot! Oh, meron daw libreng pasopas. Kung ang uh, Good Chow ay may pa libreng arroz caldo, ang Chang, ano, Chang Restaurant ay may pa libreng pasopas.
Pakita, pakita tayo. Sopas.
Kasama namin ang team. Ayan po si Santino Latorena at si Eman Asperas. Kami po ay nag-cover ng uh, oh, Hindi ko na sukat akalain na ganyan ang mangyayari dyan. Nag-cover po kami ng uh, nag-cover po kami ng Sangguniang Panlalawigan session.
Oh, tomboy.
Ikailang regular session na, sir?
eighteen, eighteen, seventeen,
seventeen na regular na session ng Sangguniang Panlalawigan. So, pauwi na po kami and uh, nag-half day na yung mga taga-Kapitolyo. Kami na lang po ang natira doon. Napakasipag naman ng team, kaya bigyan niyo naman po siya ng virtual heart. Ito, mga team bomba. Ano ka dyan, Santino? Para kang ano?
Burger ka sa amin.
Ay! Babalik kami! Ang lakas ng ulan, babalik kami. Sige, sige. Balik kami, balik. Balik, balik, balik. Oh, pag-asarado na daw sila. Gusto niyo papuntahin na muna natin yung team. Gusto niyo ng sopas?
Tara sir, tara na. Oo, sir, tara na.
Gusto niyo sopas? Okay. Ay, busy si si ano?
Hi guys, kain po muna kami ng sopas.
Busy si ano? Busy si...
Chang? Si Ron?
Si... Si... Sino yun?
Chang?
Si hindi yung isa. Si Paul.
Si Hercule?
Busy si Sir Paul. Ayun, salamat po sa virtual heart.
Tsaka hindi sila makapunta lahat.
Yes. Oy! Ito po yung lagay ng panahon. Uh, masyado, ang lakas po ng ulan ngayon, no? May mga ilang mga tricycle driver na nabiyahe pa rin. Ingat po ang lahat. Marinduque News Team. Antabay lamang po kayo sa Marinduque News para maging updated po kayo sa latest uh, situation ng uh, weather update sa Marinduque.
Hindi talaga.
So ano, makakain ba kayo? Hindi.
Tara sir. Sopas ang sarap nun.
Pwede sir.
Init sa tiyan.
Ah, sa span yung dalawa pala sir.
Kaya dala na lang.
Sige, commercial ko siguro sir mo.
Oh, yan.
Siguro.
So, baha na naman wari dyan. Mataas na po yung, actually, ngayon lamang po mga kababayan, nakita ko bago ako lumabas, ngayon lamang naman po bumuhos ulit itong uh, malakas na ulan. Kaya nung pagsilip ko kanina sa may likurang bahagi ng estasyon ng Marinduque News sa Lucky seven Channel three, ay hindi pa naman po nabaha kanina doon sa may blue building. Pero nakita po natin mataas na po yung uh, level ng tubig dito sa may uh, ilog ng Boac.
Ito, ano mo siya. Okay, anuhin mo. Pindutin mo. Yun.
Sa may ilog ng Boac.
Okay, tanggalan mo. Dito siya nakapindot.
So, yun po ang sitwasyon dito. So, pag ito po yung malakas na ulan na ito, nagdire-diretso, sigurado po ako na magbab o magabaha na po sa ilang bahagi ng poblasyon, o particular doon sa may Luz, ano yun, Mercado, Merkado, Malusak.
Merkado. Hindi. Malusak. Malusak.
Mm, ah, pag nagdire-diretso po ito, malamang sa malamang, ay uh, mal- magabaha na naman dito po, mga kababayan.
Tsaka doon sa may Junlin sa Santol. Baha na nga doon sa may Junlin sir.
Oh, yan. So, uh, De Chanco, pa-check po. Uh, keep safe everyone. O sige, labas na kayo. Baba na kayo.
Ah, sige po, ah, mahalid ko po sir.
Baba na kayo at ako'y asunduin.
Game, one, two, three. Panyo yung panyo. Ay, panyo.
Ayun yung payong, oh. At kami po'y mag-sopas dahil may palibreng sopas daw ang uh, Chang.
Wait lang, may sakyan, may sakyan.
Chang, ayan. Naka-live kayo sa Marinduque News. May libreng pasopas ang Chang's Restaurant. Ayan.
Guys!
Sila, sila.
Saan? Saan si Kao?
Ako maikot. Ikot kita.
Hindi sir, dyan na, dyan na.
Ikot kita. <laughs> Sige, hayaan mo sila. Hawak ito't maikot.
Ano mo ikot?
Maaganon ako, mapasok ako pa ilalim. <laughs> Diba?
Si- Hindi sir, mamaya sir, mamaya, mamaya ano, oh.
Para hindi kita nababasa. Yan.
Mamaya tayo ikot.
Diba? So,
Ayan.
uy, tutok mo ay sa ano?
Wait, sir, wait sir.
Huwag dyan.
Ito lang po.
Paano ba? Tama ba ako nila?
Oo, sir, oo, sir. Sige, okay, papunta doon. <laughs> Oops, so, sobra ka, sobra ka. I mean, pag ganyan. Sige, tapos kabig pa ganun. Sige, kabig na agad, kabig na agad, sir. Kabig na agad. Ayan, diretso, diretso na. Oo.
Ha?
Oo, sige.
Hindi, hindi, hindi na kaya.
Ano, away peran sir.
Ay.
Ano naway peran sir? Sige. Sige, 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 sir. Sige.
Ay, ba't ang dikit natin dyan, sir?
Hindi ako malayo, sir. Layo.
Teka.
Hmm. Ace. Ano, sir? Ano pa? Mamaya. Ano lang, wiper?
So, kami po'y makain muna. Yeah, boy.
Magpabayaran, sir.
Ah, teka, muna. Napaalam muna ako. Ako na. So, wala lang po akong mahanapan na update dyan sa Boac dahil nandito po ako sa York Buena Vista. Pa-help naman po kung may check-up ng ultrasound kay Doctor Yechang, De Chanco. Mamaya ko pa po madadaanan. Kabayan, mamaya ko pa madadaanan ang, um, ang clinic ni Doctor Ye, De, De, Doctor Yechanco. Pero sa mga nakikita ko po dito, halos mga business establishment ay hanggang tanghali na lang po at unti-unti na silang nagsasara. Kaya pretty sure yung kay Doctor De Chanco ay baka magsara na rin po yan dahil ang mga uh, business o ang mga business establishment po dito at ang government offices, ang Kapitolyo ay nag uh, uh, half day na lang po yung iba, wala pong pasok, sarado na po sila. Kami na yung Sangguniang Panlalawigan na lamang po yung nakita ko na nagkaroon ng regular session kanina. At tinapos na nga po yun as early as twelve in the afternoon para bigyan daan naman po yung uh, pag-aasikaso doon sa kanilang mga nasasakupang mga lugar. Happy birthday, Sophie! Hoy Ana, hoy, happy birthday! Special shout out sa aming mahal na si Sophie na birthday po ngayon. Happy Birthday. Gusto, pwede ba kaming dumaan dyan, Ana Maria Arcilia, pagkatapos ng aming, uh, siguro mag-early out kami mga three, kami mag-early out. So baka pwedeng dumaan dyan or mga two. Ana Maria, makain kami ng pansit. Ano, para sa birthday ni Sophie. Happy birthday, Sophie. Looking forward and uh, we're praying for your good health and success in your uh, in your career. Oh, parang parang graduate na ano. Alright, so pansamantala po muna kayo magpaalam mga kababayan. Mamaya po'y masalang ako sa ating balitaan sa sentro ng Pilipinas para bigyang daan naman ng ilang mga mahalagang update mula po sa anim na munisipalidad. Kakapanayamin natin ang uh, ilang mga M D R R M officer para hingan ng update ang kanilang mga bayang nasasakupan. Sa mga oras po na ito nakikita natin sobrang lakas po ng buhos ng ulan at uh, medyo may malala, malalakas, malakas din na pabugso-bugsong hangin na kasama. Kaya po nakikita ko parang yung sa bubungan nila, oh, nagaano, nagasayaw-sayaw po ang, uh, ang uh, mga dahon ng niyog. Pa-help naman kabayan, wala lang mahanapan ng update yan. Salamat po sa mga nagpadala ng stars. Ingat po kayo palagi. Thank you so much Ate Lori, dahil meron si Ate Lori na pa na pa ang Gujiao Express, Food Express, meron silang pa, ang tawag dito, uh, paaros kaldo sa mga kasama nating mga tricycle driver at sa mga uh, kababayan at mga kamarites natin dyan sa may bahagi ng uh, uh, Gujiao Food Express. Habang si Chang Restaurant naman ay merong pa pasopas. Kaya nandito po tayo sa kanilang restaurant para uh, tikman ang masarap na sopas ng Chang Restaurant. Okay, ako po si D J Myong. Lagi po kayo mag-ingat mga kababayan, mga kapamilya, dahil nasa ilalim na po tayo ng uh, signal number two ang probinsya ng Marinduque base naman po sa pinakahuling update ng PAGASA kaninang alas uh, alauna ng hapon. Yan. So pakita natin dyan si ano yung kasama natin dito sa uh, anong tawag dito sa Chang Car Wash. Yan. So, hello kabayan, ingat po kayo dyan, sabi ni Kristen Kahilig. Nurse Rilles, ingat po kayo mga kababayan. Ingat din po kayo dahil uh, sa mga oras na ito, mukhang papalapit na ang bagyo sa ating probinsya dahil napakalakas na ho ng ulan na may kasama kang bugsong uh, uh, mga paghangin. Bugso ng hangin pala, bugso ng hangin. Alright. Bye-bye po. Antabay lamang po kayo. Maria Nisa Monton. Jairan. Hi Jairan, I miss you so much. Ingat ka palagi. And to uh, J R J Montenegro. Watching, keep safe. Elena Batantagle. Hi. Love you all. Ingat po kayo palagi. God bless.